Allen Dizon reacts to Jiro Manio selling his Urian trophy, priceless yun. Nitong Enero taong dalawang libo't dalawampu't apat ay naging usap-usapan ang pagbebenta ng aktor na si Jiro Manio ng kanyang dalawang libo't apat na Gawad Urian Best Actor Trophy na natanggap para sa pelikulang Magnifico. Ibinenta niya ito kay Boss Toyo, isang collector at vlogger ng Pinoy Pawn Stars, sa halagang seventy-five thousand Philippine pesos dahil sa pangangailangang pinansyal. Hiningan namin ng reaksyon tungkol dito si Allen Dizon. Si Allen ay may limampung acting trophies na mula sa iba-ibang award-giving bodies dito sa Pilipinas at maging sa ibang bansa. Lahad ni Allen, hindi ako si Jiro, eh. Hindi ako ang nasa posisyon niya, eh. Hindi ko alam kung ano yung nasa isip niya, ano ang nasa utak niya, kung kailangan niya ng pera, kailangan niya ng ganito. Pero syempre, kung ikaw artista ka, kumbaga ipagmamalaki mo na iyan hanggang tumanda ka na. Hanggang sa mga apo mo, at kapag namatay ka na, meron kang legacy na, ito si Jiro Manio, best actor ng Urian. It's priceless, hindi mo pwedeng ibenta ng kahit magkano iyan. Ikinalungkot daw ni Allen ang pangyayaring iyon. Syempre ako, I can't imagine na yung mga anak ko ibebenta nila yung trophy ko kapag namatay ako. Diba? Kumbaga, hindi mo sila pwedeng bigyan ng idea na, o pag namatay na ako benta nyo ito para magkapera kayo. Hindi, eh, kumbaga priceless yun, hindi mo mabibili ng pera yon. Kumbaga pinaghirapan mo yun mula nung time na nag-artista ka. Iyon yung validation mo, iyon yung pagkilala sa iyo na magaling kang artista. Naiintindihan naman ni Allen na may pangangailangang pinansyal si Jiro kaya nagawa nitong magbenta ng tropeyo niya. Iyon nga, pakli ni Allen. Wala kasi ako sa ano ni Jiro, wala ako sa posisyon niya, pero hindi ko siya masisisi. Pero sa akin as an actor, sa akin, hindi ko pwedeng ibenta yung alam kong priceless sa akin, eh, kasi parang binenta ko yung pagkatao ko. Parang, wow, so, lahat na lang pala ng trophy pwedeng ibenta. So ikaw ang best actor, pero wala kang proof. Samantala, ayon kay Allen, extended hanggang April ang top-rating G M A drama series na Abot Kamay na Pangarap. Nadagdagan ng isang buwan ang extension mula nang huli naming makausap si Allen noong ikalawa ng Nobyembre taong dalawang libo't dalawampu't tatlo, kung saan sinabi niyang hanggang March ang extension ng serye. Pero hindi pa nila masabi kung hanggang dun lang talaga. Actually, ang target nila abutin ng September para two years. Iyon ang gusto nilang ma-achieve. At habang na-e-extend ang serye ay lalong dumarami ang nagagalit sa kanya bilang si Doctor Carlos Benitez.